Hi guys, good morning. Nandito kami ni Joy ngayon sa pinakamalaking ukay-ukay ng Las Piñas na nandito sa harap ng Robinsons. Ayan. Actually, nakapunta na ako dito last year. Parang nag-iba ayos ngayon na parang mas dumami. Oh, parang ang daming sapatos. Ayan ang ukay-ukay dito sa Las Piñas. Pinakamalaking ukay-ukay. Ando si Joy. Ayun si Joy. Tumitingin-tingin na. May mga abubot-abubot na sila, oh. O may A. Ano kaya yung A? Wow. Dati walang ganito, ah. Ngayon meron na. Alam mo kung magtsatsaga ka, marami kang makikita rin dito, eh. May mga good finds din. Basta matyaga ka. Mga coats. Ang dami, oh. Diba? Si Joy nasa na? Ayan, oh. Tumitingin na si Joy. Ako rin, titingin ako ng mga coats, coats. Ayan ang lola mo. Mm, diba? Ayun, meron sa taas, may naka-gown pa, oh. May mga gown dito pag makachempo ka. Okay. Meron sila ditong area for the kids. So, para kung may kasama kang anak mo at ayaw mong medyo may nangungulit sa'yo, ayan, meron kang pwedeng pag-iwanan sa kanila. Tapos ayun, may mga fitting rooms din naman, ayan. Inulit ko tong vlog na to kasi syempre tingnan muna natin kung ano na ba yung pagbabago ngayon dito. Eh mukhang meron naman kasi nga mas parang lumaki siya ngayon. Mas lumuwag, I mean, mas parang mas lalong dumami yung mga tinda. Nandito ako sa mga coats, tingnan nyo to, oh. Pero syempre, hindi ko naman siya kailangan. Hindi naman ako muna magta-travel. Baka later part pa ng year. Pero ngayon, wala pa akong plano. Hindi pa sure kung kailan. Ang cute, oh. Mm. Ganda. Tingnan nyo yan, no? four eighty siya, less thirty percent. Kasi all thirty percent off sila ngayon. Nagagandahan ako, oh. four eighty. So, mga three hundred thirty na lang yan after thirty percent off na discount. Ito, maganda ang brand, oh. four eighty now, and then after thirty percent discount, mga three hundred thirty denim. Maraming blazers. Kasi itong area na to is coat area. Minsan mahilig ako sa kakaiba eh. Ito cute to, nakukyutan ako sa kanya. Crop. Tapos pwede mo naman tong i-fold. Tignan nyo tong rack na to. Lahat to four eighty. So after discount, magiging three, mga three thirty na lang siya. Ang tatak nito is G two thousand. Itong susunod naman, Anne Klein. Tingnan nyo, ang laki nga lang eh. Kaya hindi pwede sa akin. Sobrang laki. Tapos ito naman, H and M. Tingnan nyo, oh. H and M, three thirty na lang yan. Mga okay siya eh. Okay pa, in good condition. Kaya kung kailangan nyo ng coats dito, ang dami. Super dami. Tingnan nyo to, eight eighty siya. I-less mo thirty percent. So, mga six hundred something. Max and Co.
Panlalaki, pambabae, marami dito. Lahat ng kailangan nyo, lalo na pag magta-travel. Dami-daming choices. Super. Ito pa, oh. Sa mga travelers, perfect. Dito to sa May Las Piñas, along Zapote, Alabang Road, katapat ng Robinsons Place. And alam nyo ba, dito nag fifty percent off pa, saka seventy percent off. Eh ngayon thirty percent off pa lang sila, pero madaming choices kasi nga hindi pa mataas yung discount. Minsan wala ka nang makita rin pag yung seventy percent off, halos wala nang masyadong maganda. Sabi ko kay Joy, mag-ikot-ikot lang siya. Sige lang. Hindi lang ako maka-vlog ng mabuti kasi nga ang lakas ng sound. Pero ang daming makikita, oh. Super, may mga bags din. Iisa-isahin mo lang, tsatsaga ka talaga. Tsaka malamig siya ha, kasi marami ditong aircon. Nakakalat ang aircon, kaya hindi ka papawisan. Si Joy nandito sa mga denim. Hmm. Ayan, si Joy. Joy, may nahanap ka na. <laughs> Joy, pwede mag-fit doon. Mag-fit tayo pag may nakita tayo, ha? Meron doon. Mga shorts, madami din. Ayan, no? Madami talaga. Oh. Gusto ko nga yung mga paldang parang magte-tennis eh. Yun ang feel, gusto ko nun eh. Yung parang outfit na parang pang tennis. Kaso hindi naman ako nagte-tennis. O kaya yung pang golf na outfit. Type na type ko sana makapagsuot ng ganun eh. Kaya lang di naman ako naggaganon. Parang ang feeling lang. Tingnan niyo yung mga dress. Oh, maraming mga damit eh. Na magaganda. Iisa-isahin mo lang. Ayan, no.
Explore new ways to tune into your music with Spotify Premium.
Isa-isahin mo lang siya. Oh.
Smart Shuffle adds recommendations into your playlist to show you new sounds.
Ang lakas lang ng sounds. Oh, ito pa, oh. Mga bulaklakin, checkered.
Or you can make music a shared experience when you host a jam, where you and your friends can add songs.
Oh. Mura lang yan mga yan. Dapat talaga gamitin ko na yung D J I ko eh. Para yung sound na mawala yung sound ng background music. Kaya lang talaga hindi ako sanay doon. Tingnan nyo tong maong na to. American Eagle. Hindi ko lang makita yung price. Pero hindi naman yan ganun kamahal kasi nga may less thirty percent pa. Y? Y S L ba yan? Ang cute oh, three eighty lang. So magiging mga ano lang yan, two hundred eighty. Mga iba't ibang shorts, oh. Ang cute. Lahat yan may less thirty percent. Pero after ilang weeks, biglang magiging less forty percent and then fifty percent. Ganun silang style nila dito eh. Ang sarap niyang i-vlog, pero puntahan nyo na lang. Maganda, okay siya, marami kayong makikita. Kaya lang hindi ko ma-vlog ng maayos kasi nga yung music napakalakas. Tapos continuous. Ang hirap. Hmm. Ito gusto ko, parang Tommy Hill. Itong Adidas example, ayan, jogger. six eighty, so less thirty percent. May mga tao na magaling maghanap sa ukay-ukay. Eh. No? Yung si Lorene Uy nga, kinukwento ko sa inyo. Napakahilig na mag-ukay-ukay. Nakakita ko, Joy. Y S L. Tingnan nyo tong nakita namin ni Joy, Y S L. Oh, bongga, di ba? Oh, di ko nga lang makita kung magkano ang presyo. Pero ano pa yan, may less pa yan.
thirty percent. Ang mga tugtog nila, panahon talaga ni Mama at Papa, ha. Leather nito, maganda, oh, in fairness. Magkano siya? six eighty. Mga lalaki dyan, oh. Marami rin kayong makikita dito. Ayan, may mga polo din. Mga polo na pang office, oh. Ang dami. Pakita ko kay Joy, baka gusto niya to. Oh, two eighty, maliless pa. Bilhin ko to kay Joy pag gusto niya. Try mo, Joy. Pag gusto mo yan, sige, go. Kasi thirty percent off eh. Gusto mo? Maganda eh, di ba? Kunin mo, go. Sabi ko kay Joy, baka ito na lang mas gusto niya. Ayaw daw niya niyan kasi masyado na yung social. Okay na si Joy dito, o, di ba, Joy? Ganito mga type ko eh. Oh. Tingnan mo.
Bagay sa'yo, ate.
three eighty, magiging, magkano yun? three eighty, mga... Hirap mag-compute. Parang maganda nga to, Joy, ano? Sa tingin mo? three eighty lang siya, magiging less, parang one twenty, three eighty minus mga two sixty. Parang maganda naman, ano? Kaya lang, oo nga, cute. Di ba maiksi? Hindi naman maiksi, ano? Parang tama lang. Diyos ko, saan ko na naman ito susuotin? Ang hilig kong bumili ng mga ganito eh. Tapos pagdating sa bahay, o ano na, nakalimutan ko na. Pero sige, pwede to. Bili natin to. Tsaka yung bag ni Joy. Joy, nagkasya ba? Oh, nagkasya.
Mm, kasya. Ang ganda, te.
Nagkasya. So may nakita ako, mukhang okay naman. Pero titingin pa ako ng iba, baka meron pa sa area na to. Yung nasukat ko, maganda no, Joy, ano? Kaya lang, parang ang daming lampas-lampas. Kaya parang, ay parang yung sa may zipper niya, parang hindi ko masyadong gusto yung sa may zipper. Pero pag wala talaga, pwede na. Minsan kasi ako bumibili, tapos pagdating sa bahay, hindi ko rin naman na nagagamit. Kaya medyo ano ko ngayon, isip, isip-isip talaga kung totoong bibilhin. Mahirap mag, ano na naman, tambak na naman sa bahay. O, pang Christmas, ang cute oh. Pang Christmas. Joy, pang Christmas, baka gusto mo, o i-ready mo na. Tingnan nyo to, parang Balenciaga. Oh. Balenciaga, four eighty less thirty percent. Hmm. Eto ulit tayo. Huminto ang music. Buti naman. Yehey. O, ayan, mga dress. O, pag mga payat na maliliit, mga petite. Hmm. Marami dito. Makikita nyo ang size nyo dito. Buti huminto na ang music. Yehey. Kaso pagod na ako. Nung huminto ang music, pagod na ako. Jumpsuit na corduroy. Dito pala mga jumpers. Ayan o, mga jumper. Ang dami. Ito nga cute eh, oh. Ito cute. Kaya lang ba't naman, alam nga naman mag-jumper ako. Pero ang cute nito, oh.
Ang cute ng jumper. Kailangan lang alangan namang magganyan pa ako, diba? Diyos ko po. Pag gusto nyo ng parang kongga-kongga, oh. Kongga-kongga outfit, oh, diba? Polka dots na long dress. Pero maganda. Maganda naman siya, oh. Pag mag-aanak kayo sa binyag, ay binyag ba or kasal? Pwede yan, oh, diba? Mga mother dear. Pwede yan sa mga mother dear. Hmm. Ako kaya ayokong mag, ano sa kasal, ayoko kasi magsuot ng mga ganyang outfit. Minsan may kumukuha sa akin, medyo sorry, tumatanggi ako kasi nga hindi ako magsusuot ng mga yung outfit na pangninang. Parang hindi bagay sa akin, kaya ayoko. Pero sabi nila masama daw yung tumatanggi. Pero sa totoo lang tumatanggi talaga ako. Dahil ayoko magsuot talaga ng pangninang na outfit. Maraming aircon, no? Sabi ko sa inyo eh. Kaya hindi kayo maiinitan. Ito, Burberry's. Talagang Burberry's. Magkano yan? Parang ito yung pinakamahal na nakita ko dito. two thousand eight hundred eighty. Kasi yan daw ang tatak niya eh. Oh, kaya mahal siya. Merong ganyan dito ha. Oh. Check out nyo tong ukay-ukay sa Las Piñas na to. Malaki siya talaga. Hmm. Backpacks, ang dami din. Oh, may nagustuhan nga kanina si Joy na backpack eh, pero parang yung napili ko, mas gusto na lang niya. Kasi parang mas practical, mas magagamit niya. Pang everyday, everyday. Ito yung nakita kong, ay akala ko yan yung Y S L. Nakita ko, may nakita akong Y S L eh. Ito yung nakita kong Y S L, oh. Tapos ito yung nakita kong Chanelas. Mm. Yan, oh, di ba? Ito yung gusto ko eh. Kaya lang hindi ko ma-sure kung gusto kong bilhin talaga. Kasi baka may hindi ko naman masuot. Pero okay naman, naisasara naman yung zipper. Oh. Sabi ni Joy, okay naman daw. Lumalabas na parang three hundred thirty na lang siya. Eh, mura lang. Kaya lang, minsan ayoko nung natatambak na sa bahay. Baka kasi matambak lang sa bahay kahit mura lang siya, di ba? Kaya dapat isipin ko talagang mabuti. Mahilig ako sa vest. May nakita ko ito, parang gusto ko to. Hmm. Diba? Parang cute naman. Kaya lang, saan ko naman iteterno yan? Dapat more on, ano lang, black. Yung mga neutral. Sa bagay, neutral naman yun. Kaya lang ayoko nun. Walay. Hmm. Ayan, isa-isahin natin. Anong tatak nito? Ang daming G two thousand napapansin ko. Oh, G two na naman. four eighty. So, mga three hundred plus. Pero ayoko niyan. Pero marami ang tatak na yan dito. Mm, ayan pa, oh.
Wala. Lalabas na kami ni Joy. Babayaran na namin yun and then magla-lunch na kami siguro. Ito maganda, oh. Mm. Tignan ko to, sukat ko to. Sabi nila maganda raw. Hindi naman daw ako parang si Coco Martin o si Lito Lapid. Kaya baka pwede. Pwede to, pang papatong ko na lang sa mga dress or kung ano man. Pero hindi ko i-denim on denim. Hindi na lang. Kasi ayoko nga magmukhang action star. Kaya paghihiwalayin ko. Hindi kami makaalis-alis ni Joy eh. Kasi paikot-ikot ako. Kasi walang music. Gusto kong samantalahin. Nawala ng tugtog. Kaso naman pagod na kasi ako. Pero, pero sige, tingin-tingin pa tayo ng konti. Yung maong na denim na vest, iniisip ko yun. Kasi nga baka hindi ko naman siya magamit. Dahil meron naman akong denim na vest eh. Mukhang lalabas na kami ni Joy kasi naikot na rin naman namin. Tingnan niyo, meron pang ganitong backpack. Oh, McQueen. Lightning McQueen. O pang mga bata. Ito pang mga school. School bags. Meron sila. Ayan mga backpacks. Oh, meron din. Isa-isahin nyo na lang. So thank you guys. Ah. Punta na kami sa lunch. Magla-lunch na kami ni Joy sa Robinsons na lang. Ang ganda oh, ang cute. Wala lang kasi akong biyahe ngayon eh. Kaya hindi ako makabili ng mga parang pang O O T D. Walay. Kung hindi ka maselan, alam mo, marami ka talagang makikita sa ukay-ukay. Pwede namang palabahan mo na lang ng mabuti. Kasi mas practical. Minsan yung isang gamit mo lang, bale ba sa travel, yung mga coat. Unless na uulit-ulitin mo siya, pwede rin naman. Pero I mean, kung hindi ka masyadong maselan, pwede na sa mga ganito talaga. O, diba? O, linisin na lang mabuti, labahan mabuti, ipakuluan ng mabuti. And then, okay na. Pwede na siyang gamitin. Hmm. Nakatipid ka pa. Dito panalo mga coats eh. Mga coats, mga blazers, mga winter clothes, mga jackets. Yun ang panalo dito. Mga lalaki, punta kayo dito. Marami kayo makikita. Oh. Matutuwa kayo kasi makakatipid kayo pag dito kayo bumili. Kung lalo na kung hindi naman mga paisa-isang gamit. O hindi, kahit nga hindi isang gamit eh. Kahit maraming gamit, pwede dito. Okay naman dito. Oh, ayan. So lalabas na kami ni Joy. Pabayaran lang namin yung nabili na konti and then magla-lunch na kami. Thank you guys for watching. Ayun na, marami ring mga sapatos ha. Ayun o. Dami. Ayan o, ang dami pang mga sapasapatos dito. Tiyagain nyo lang. Marami talaga kayong makikita. Hmm, hinihintay ko lang si Joy. Hinihintay ko lang si Joy at nagbabayad pa siya. Ito yung area ng branded nila, nakahiwalay. Meron silang area na ganito dito. Ayun o. Ayan, check out nyo to. Nakaseparate siya. Separate. Ayan, may Prada, Valentino, Jimmy Choo, Miu Miu. Mga brand na shoes. Ayan, may Ferragamo. Check nyo, may Chanel pa nga eh, oh. Ayun, Christian Dior, Louis Vuitton.
So, lalabas na kami ni Joy. Nakita niyo may mga branded din, di ba? Nasa sa inyo na. Kung marunong kayong tumingin, di mas maganda. Dito lang kami kumain ni Joy sa Chooks to Go. Ayan. Tapos, from here, bibili na ako ng planggana at saka ng mga timba-timba. Pupunta kami sa palengke. <laughs> Joy, sa palengke tayo pupunta, Joy. Pagkatapos namin mag-lunch dito. Thank you guys for watching.